Ngunit para sa inyo, sino ako? Mga kapatid, tinanong ni Hesus ang kanyang mga alagad, sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao? Maraming sagot ang ibinigay nila. Para sa ilan, siya si Juan Bautista. Para sa iba, siya si Elias o isa sa mga propeta. Ngunit sa kabila ng opinyon ng madla, may mas mahalagang tanong na iniwan sa kanila si Hesus, ngunit para sa inyo, sino ako? Isang simpleng tanong, ngunit may napakalalim na kahulugan. Alam ni Hesus kung sino siya, ngunit nais niyang suriin ang pananampalataya ng kanyang mga alagad. At dito, sumagot si Pedro ng isang makapangyarihang pagpapahayag. Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sa ating buhay, madalas tayong nakikinig sa iba't ibang tinig tungkol kay Hesus. Maraming tao ang may iba't ibang pananaw tungkol sa Kanya. Isa siyang mabuting guro, isang propeta, isang makasaysayang tauhan. Ngunit sa huli, hindi sapat ang sinasabi ng iba. Ang mas mahalaga ay kung sino siya para sa atin mismo. Sino si Hesus sa buhay mo? Kung tatanungin ka ngayon ni Hesus, ngunit para sa iyo, sino ako? Ano ang magiging sagot mo? Siya ba ay isang Diyos na lumalapit ka lamang kapag may problema? Siya ba ay isang Panginoon na sinusunod mo sa bawat aspeto ng iyong buhay? Siya ba ay tunay mong tagapagligtas na pinananaligan mo sa bawat pagsubok? Ang sagot natin sa tanong na ito ay hindi dapat nakabase sa opinyon ng iba, kundi sa ating personal na relasyon kay Hesus, pagkilala at pagsunod. Si Pedro ay buong tapang na nagpahayag ng kanyang pananampalataya. Tayong lahat ay tinatawag ding magpahayag ng ating pananampalataya, hindi lamang sa salita, kundi sa ating buhay at gawa. Pagnilayan natin. Ngayong araw, itanong natin sa ating sarili, sino si Hesus sa buhay ko? Paano ko siya ipinapahayag sa aking mga aksyon at desisyon? Tapat ba akong sumusunod sa Kanya o minsan ay nag-aalinlangan ako? Panalangin. Panginoong Hesus, Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Naway mas makilala pa kita ng lubusan at sundin ka sa aking araw-araw na buhay. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang mas lumalim ang aking relasyon sa iyo. Amen.